Kita nyo yung overpass doon guys. Ayan, puntahan natin. Ayan, so dahil hirap tayong makakuha ng taxi, galing pa ako guys ng Camp seven. So, walang taxi doon na huminto sa akin. At syempre, walang masamang magtanong, di ba? So, ginawa ko, first time kong nag-commute. Sumakay po ako ng jeep galing doon, which is um like ten minutes uh, from ano from Camp seven going here. And akyat tayo ngayon para pupunta tayo sa palengke kasi kailangan kong bumili ng gulay at mura daw dito sa Baguio. So, ayan guys. Woo! So guys, ayan. Nakapasok tayo sa palengke. May nakasakayan akong uh, isang babae doon sa jeep at siya yung tinanong ko. Ngayon hindi ko alam na dito rin pala siya bababa sa palengke. So, habang nagbablog ako dun sa bridge, kinalabit niya ako. Kasi dalawa yung babaan guys. So, hindi ko alam kung saan ako bababa, right or left. <laughs> So, ayan. Welcome sa palengke dito sa Baguio, kung saan kayo pwedeng bumili rin ng mga souvenirs. Strawberry dito na lang din ako kahit medyo mahal kasi mas malayo dun sa talagang mismong taniman. At saka wala, kunti lang din siguro ang diferensya. So, ayan. Ah, tingin muna tayo guys. So, nandito tayo mismo guys sa ano. So, dito ako mismo sa ano, parang bagsakan nila. Hindi ako dun sa may mga display sa bungad. Hmm. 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 Oh my God. Magkano kilo dito?
Eighty.
one hundred, malalaki na. Five, Hundred. Pwede. Ah. Ay, wow. One hundred. Fifty. Oh, five. Anong murang patatas? ninety-five. Oops. Daming klase ng Magkano ho dito? Asan yung ta? forty po ang tali?